Ano ba naman kasi yung malaman nila na namatayan tayo?
Lucio? Lucio?
Eh, ba't niyo pinabayaan? Ilang araw na palang inuubo, ba't niyo lang dinala sa ospital?
Nag-usap na ho ba kayo ni Marlene?
Wen na. Nagsarita mi idi rabii.
Ate, di ba sabi ko, maghahanap nga ako ng paraan. Sana naman wag niyong alisin sa akin yung karapatan sa lupa.
Kahit na hindi ka pumayag, ibebenta at ibebenta namin ng inang yung lupa na yan. Ikaw lang naman ito nag-iinarte.
Diyos, gusto na. Marlene, pagastuamon ah.